Magandang araw! It's me, Mami Jocelyn, and welcome sa aking channel, Lutong Bale. At isang napakasarap na recipe na naman na ibabahagi ko sa inyo na for sure magugustuhan din ito ng buong pamilya. Kaya naman tara, umpisahan na natin! Sa unang recipe, ituturo ko muna sa inyo kung paano lutuin ang napakasarap na vegetable fried rice. So una, meron tayo dito tatlong itlog. Hiniwalay ko lang yung egg yolk sa egg whites. I-set aside muna natin yung egg whites at titimplahan natin ng konting asin at paminta ang ating egg yolks. Batiin natin ito mabuti at iset aside muna natin yan. Sa mainit na kawali, maglalagay lang tayo ng konting mantika. Kapag mainit na yung ating mantika, ilagay na natin yung ating green beans o kaya naman Baguio beans. Stir fry lang natin for few seconds. After few seconds, isunod na natin ilagay yung ating mixed vegetables. Stir fry lang natin yan for few seconds, tsaka na natin titimplahan ito ng konting asin at paminta. At isutay lang natin yan for at least one minute. After one minute na pagkakagisa, ay tanggalin muna natin yan sa kawali at iset aside muna natin yan. At sa same na kawali, maglalagay lang tayo ng konting mantika lang and then dito na natin piprituhin yung ating mga egg yolks. Lutuin lang natin yan until maging scrambled eggs. Once naluto na ang itlog, maglalagay ulit tayo ng konting mantika at dito natin igisa yung ating sibuyas at ng bawang. Gisa lang natin yan for a few seconds. And then sunod na natin ilagay yung ating cooked rice o yung leftover rice o yung kaning lamig. Lutuin lang natin yan for at least four minutes. Mas okay kung nasa high heat yung ating kalan para makuha natin yung gusto nating kunat ng ating fried rice. After four minutes, timplahan na natin yan ng toyo at ng oyster sauce. I-continue lang natin yan sa pagluluto for another two minutes. After two minutes, pwede na natin ilagay yung ating stir-fried na vegetables. Stir-fry natin yan for another one minute. After one minute ay luto na yung ating vegetable fried rice. I-set aside muna natin yan at ituturo ko na naman sa inyo ang masarap na chicken recipe na ito.
Para naman sa ating chicken recipe, gumamit ako dito ng boneless na breast part or pwede naman kayong gumamit kahit thigh part. Timplahan lang natin yan ng konting seasoning granules at ng paminta o kahit anong seasoning na nais ninyo. And then susunod natin ilagay yung ating egg whites kanina. Haluin lang natin yan until mag-combine. At para naman maging crispy yung ating chicken, maglalagay na rin tayo dito ng cornstarch. Haluin lang natin yan until makoat lahat yung ating chicken. Hayaan muna natin ma-marinate for at least ten minutes. Para naman sa ating masarap na sauce, sa isang bowl, ipagsamahin lang natin ng tubig, toyo, oyster sauce at ng suka. At titimplahan na rin natin to ng seasoning granules or kahit anong pampalasa na nais ninyo. At para naman pambalanse ng lasa, maglalagay na rin tayo dito ng konting asukal at ng paminta. Haluin lang natin mabuti until matunaw yung asukal. Set aside muna natin yan at pipirituhin na natin yung ating chicken. At sa mainit na mantika, isa-isa natin ilagay yung ating na-marinate na chicken. Since breast part naman yung ginamit ko ay mabilis na lang yan maluto. Lutuin lang natin yan until mag-golden brown at crispy. Once na golden brown na, kagaya nito, tanggalin muna natin yan sa mantika at ilagay natin yan sa strainer para madrain na ang excess oil na mga ito. Lutuin lang natin ang mga natitirang chicken. Once napirito na natin lahat yung ating mga chicken, ay palamigin muna natin ng bahagya at i-double fry natin sa mainit na mainit na mantika for at least few seconds para mas maging crispy ang mga ito. After natin ma-double fry ang ating mga chicken, ay set aside muna natin. At sa same na kawali, tanggalin lang natin yung mantika. Magtitira lang tayo ng konti dahil dito natin igisa yung ating sibuyas at ng bawang. Igisa lang natin yan for at least ten seconds. Once naamoy mo na ang mabangong aroma ng ating ginisa, isunod na natin ilagay yung ating carrots. Igisa lang natin yan for at least one minute. After one minute, sunod na natin ilagay yung ating bell pepper at igisa lang natin yan for at least few seconds. After few seconds, sunod na natin ilagay yung ating ginawang sauce kanina. Hayaan muna natin yung kumulo for at least two minutes.
Once kumulo na, pwede na tayong maglagay dito ng ating slurry o yung tinunaw na cornstarch sa tubig. At haluin lang natin yan at hayaan mo natin maluto until lumapot yung ating sauce. Pwede kayo magdagdag ng tubig, depende sa dami ng sauce na nais ninyo. Once malapot na yung ating sauce, pwede na natin i-off yung kalan at ilagay na natin yung ating mga crispy chicken. Haluin lang natin yan until mag-combine and pwede na yan i-serve kasama ng ating masarap na vegetable fried rice. At kung umabot ka sa part ng video na ito ay pwede po pakicomment na lang po sa baba kung ano pong pangalan ninyo at kung taga saan kayo para malaman ko kung hanggang saan inabot ang video na ito. At dahil dyan, hi po kay Tanya Hamila ng Bahrain, Arnold San Jose ng Northern Samar, Karen ng Cavite City, at Oscar Garcia ng Parañaque City. Maraming salamat po sa inyo. At kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag pong kalimutan mag-subscribe at i-like at i-share ang video na ito. Maraming salamat! I hope nagustuhan niyo po ang recipe natin for today. Maraming salamat po sa inyo at ingat palagi. Bye!